And good evening mga idol. Yan, pauwi na tayo mga idol sa bahay. Magtulak muna ako konti kasi medyo napagod na yung paa ko kakapadyak, kaya itulak ko muna para makapahinga tayo. Konti, yan ang aking bike oh. So galing tayo ng duty mga idol. Maraming salamat dyan sa mga nanonood sa atin dyan sa ating YouTube channel. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan mga idol, paki-subscribe naman ang ating YouTube channel dyan. Yan, maraming salamat. So, yan, sa mga nanonood dyan sa atin. Lakad muna tayo konti. Kasi galing pa ako ng Quezon City mga idol. Tapos, andito tayo, papunta tayo dito sa may area ng Parañaque. Eroplano. Ang laki ng eroplano na dumating mga idol. So, ganito yung tekniko kapag ka napagod na ako magpadyak, lalakad muna ako konti. Siyempre galing tayo sa duty mga idol. Dito tayo. Ayan o. Oh. Medyo malapit na rin naman ako. Kaya tulak-tulak ko muna konti para makapahinga yung pagod sa pagpapadyak. Medyo gumanda-ganda na yung panahon ngayon mga idol, kaya hindi na ganong maulan pero meron pa rin. Pag alis ko dun sa duty, ang lakas ng ulan pa rin. Kaya ito, may kapote pa rin tayo. So yan mga idol, nagpapasalamat lang ako dyan sa mga nanonood sa atin sa ating YouTube channel. Ayan. At nakasahod na naman tayo mga idol. Maraming salamat. Nakabili ako ng gatas ng aking anak dahil sa sahod natin sa YouTube channel. Maraming salamat dahil kung hindi dahil sa inyong panonood, siyempre hindi tayo makakasahod dyan. Kaya salamat po sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan. Sana panoorin nyo pa rin mga idol yung ating mga upload dyan, mga video. Ayan. Maraming salamat. Sana patuloy nyo pa rin suportahan ng ating YouTube channel mga idol. Napakasaya ko ngayon kasi siyempre nakasahod tayo sa YouTube. Kahit maliit, malaking bagay na sa akin yun kasi na punan ko yung pagkukulang natin yun sa yung dapat walang gatas yung aking anak, kulang na yung pagkain, nakabili tayo. Kaya siyempre masaya tayo sa mga ganun mga bagay. Tsaka nagbunga din yung pinaghirapan natin mga idol talaga. Nagbubunga din kahit paano, kahit maliit, mayroon pa rin tayong sahod. Kaya maraming salamat sa inyo lahat. God bless mga idol. Bye bye.